Kamo girls ba? Ayaw na gud mo si sayaw-sayaw sa social media be, nga nakapanty bra lang. Tungod ninyo, wala na mo tanaw sa among mga video, among mga ina-upload na video. Kay naa sig tanaw-tanaw sa inyong mga kuan, inyong mga munay, munay og hamburger. Sige mo sayaw-sayaw nakapanty bra lang, wala nang mo tanaw sa akong video. Ha? Sige mo undang. Ako yung undang ron. <laughs> Sabot mo. Ayaw na mo sayo-sayo nga nakapanty bra lang ha. Kay tanan mga viewers sa inyo mo tanaw. Sa aming mga lalaki, wala na mo tanaw kay nana ninyo tanan tanaw. Mura ra po mo lamig lawas. Naiuban iwang, naiuban tambok. <laughs> Pero lami man ang litson ko. <laughs> Alright.